Narinig mo na ba ang mga kwentong multo sa puso ng Maynila? Hindi mo na kailangang pumunta sa probinsya. Dito mismo sa Intramuros, mga lumang sinehan at sementeryo ng lungsod, buhay na buhay pa rin daw ang mga kaluluwang hindi matahimik. Sa Intramuros, may mga gwardiyang nakakakita raw ng mga sundalong Espanyol na nagpapatrol sa gabi. Mga aninong dumadaan sa kalsada tapos biglang naglalaho sa dilim. Sa lumang Metropolitan Theater, may mga crew na nagsasabing may babaeng umiiyak sa balcony tuwing madaling araw. At sa Manila North Cemetery, ilang bisita raw ang nakakakita ng mga bata na naglalaro sa pagitan ng mga nitso, kahit wala namang bata ron. Lahat ng 'to, puro kwento lang ba ng imahinasyon? O may mga espiritong naiwan sa gitna ng ingay at ilaw ng Maynila, naghihintay lang ng mapapansin? Kung isang gabi, mapadaan ka sa Intramuros o sa lumang teatro, handa ka bang makasalubong ang mga multong nakalimutan ng lungsod?